Hi guys! So I just booked my ticket to Shangri-La sa Cebu. So tomorrow we will be in Shangri-La, Cebu. Okay? And ang per night nila dyan is, ayan, nasa 18,412 pesos. That is why tayo ay nag-trade today para at least meron tayong <laughs> pambayad sa Shangri-La. So makikita nyo, ayan, nag-trade tayo ngayon. And yehey! Meron tayong running profit na $1,725. So kung i-compute natin yan guys sa peso, compute natin 1,725 times 57. So, nasa 98,000 na yan, guys. So, sobra-sobra pa. Pwede pa tayo magstay ng mga ilang days doon sa Shangri-La, Cebu. So, yan, tumaas ang ating <laughs> 1,900 na! Oh my gosh, ayan. Kasi meron tayong sell position. So, nakatingin naman sniper entry yan. Ayan, naka-entry tayo dito sa resistance area sa 1 hour time frame. So, buong araw natin inaantay yan actually na bumagsak na. Kasi ang tagal actually niya bumagsak. Pero finally, I'm looking forward na bababa pa siya dito sa area ng support natin or dito sa may moving average natin sa 1 hour. So, ayan, naka-TP hit na yung ating mga students. So, diba? Happy. So, makikita nyo, ayan, meron tayong mga students dyan na ang happy-happy nila. Ayan, like ito, diba? Meron siyang running profit na $1,666, diba? So, ayan, may mga naka-TP hit na. So, ayan, makikita nyo talaga, may mga nakaka-blue. Ayan, ito, naka-profit na siya ng $166. And, syempre, masaya yung aming community. Ayan, meron kaming community for this October. Lahat po yan mga students ko, guys. And so far, ayan, nakaka-profit-profit ito, nakabawi na daw siya. And ayan, natututo na rin silang mag-technical analysis. Ito si JK. Ang tagal ko ng estudyante ito, 8 months na ata. Pero grabe, sobrang solid ngayon. Ang galing niya na, nakaka-TP6 na siya. <laughs> Sariling analysis niya yan, ha. O, diba? Ito si Mai from Israel, diba? Tignan nyo. Meron siyang running profit, diba? Sobrang happy naman ng mga students natin. Ayan, may mga running trades pa. O. Happy sila, guys. Maraming blues. Hindi naman laging blue, pero may mga red din. Pero the good thing is that, syempre, dapat mas marami ang mga profit. So, bakit ko hina-highlight to? Kasi I want you guys to appreciate yung value ng trading skill. So, marami kasing mga gusto mag-copy trading lang. And to tell you honestly, hindi maganda yung performance ng copy trading ko ngayon kasi tinamaan ako ng all-time high last time sa gold. So, that is why I highly suggest na don't rely solely sa mga master traders kasi syempre they're not perfect such as me. I'm not perfect, diba? And it's very important and essential na talagang ikaw mismo mag-gain mo yung skill. Alam mo yung magkaroon ka ng knowledge na ikaw mismo kaya mong mag-trade on your own. And sobrang importante yun kasi kapag hindi mo naiintindihan kung paano ba yung chart, asan yung support and resistance, yung pinaka-basic ng trading, Then, useless yung pagtitrade mo eh. Kasi at the end of the day, it's very important na talaga yung knowledge yung ma-embed sa utak mo kasi magiging lifetime skill mo na yan and magiging lifetime source of income mo na yan. Kaya talaga ako very much advocate ako sa pagtuturo ng ganitong skill kasi sobrang helpful nito sa karamihan, lalo na pag dito sa Pilipinas, tayo mga Pilipino na ang minimum wage lang natin dito magkano, 'di ba? $10, 'di ba? Tapos pagkatrabahuhan mo pa yun for like 10 to 12 hours plus the traffic, 'di ba? So yung $10 na yun, you can actually earn that through trading in just a heartbeat, in just one snap, 'di ba? As long as you have the skill. I'm not saying na syempre walang risk to. Meron tong mga risk involved. That's why lagi kaming may disclaimer, lagi kaming nagsasabi ng mga proper risk management pa din, 'di ba? Kasi syempre, it's very risky nga. That is why talagang kailangan maging equipped, kailangan talaga maging knowledgeable para kumita ka dito, 'di ba? So, sobrang excited na rin ako kasi very soon, syempre i-open natin yung magiging school natin. Actually, ano lang siya, boundary lang siya ng Pasig and Marikina along Marcos Highway. Malapit lang siya sa may ano, Feliz Ayala Mall. So, kung gusto niyo matuto, pwede kayong mag-enroll kasi I will be, of course, offering mga courses wherein you will be able to learn mga basic knowledge and even advanced if you are already in a advanced and you want to learn about smart money concept, ICT, price action, mga harmonious patterns, and meron tayong mga courses for it. And sobrang na-excite na ako to finally open this kasi talagang sobrang daming matutulungan nito and I hope isa ka na doon. So, running trades natin, ayan, meron tayong $2,800. O, diba? Grabe. So, I hope bumagsak pa to ng bumagsak dito. Ayan, para at least siguro mga mag-abot yung mga $4,000. So, diba? So, ayan guys. $4,000 just for today is not bad, diba? Ayan, TP2 hit na daw. Happy yung mga students natin. Ayan, diba? TP2 hit na tayo. I'm super happy na happy yung ating mga students. And by the way, if you are interested na mag-join sa team namin, pwede niyo puntahan yung bio ko sa TikTok. Make sure na ito po yung aking ano ha, account ha. Ito po, Lady Denily. And ito po yung number of followers ko. Ito yung number of likes. Click nyo tong link tree na yan. Ayan, link tree. Tapos, pwede kayong magpa-set ng appointment. Ito, Forex appointment request para maka-join po kayo and makausap po kayo ng ating mga admins and mga leaders din, diba? So, pwede nyo rin panoorin itong video na to para magka-idea kayo anong ginagawa namin. Tapos, kung gusto nyo na mag-enroll finally, ayan, meron step 2. And then, kung paano kayo mag-open ng trading account, ayan, step 3. And para maka-join kayo sa Telegram community natin, ayan, step 4. So, ayun lang guys. See you soon! Lalo na sa mga taga Cebu dyan, makita ka tayo. Diyan kami from October 16 hanggang 21.